Good morning! Good morning, mga palangga! 8 o'clock na ng umaga. So, ready na yung bag namin. Today, we are going to travel. Yeah? Saan si Era pupunta? Diin ka makadto? Game, diin ka makadto? Ang aga ng lalambing, oh. Ang kulot namin. Ito yung una niyang nilaro, oh, kanina pagising niya. Yung dentist toy niya. Magiging dentist ka. <laughs> Dentista ka. Okay, good morning. Diin ka makadto, Game? Malagaw?
Sí.
Nagbe-breakfast na sila. Bumili si Bernie ng breakfast sa labas. Meron silang croissants. And I also have croissant, cereal croissant. So, ready na yung snacks ng mga bata. Meron silang peach, apple, at saka breadsticks. Just in case magutom sila sa sasakyan, at least may naka-ready ng merienda para sa kanila. Ito kay Kim. Ito naman kay Era. Ito naman, dalhin niya daw yung maleta niya na, ano to, dentist kit na laruan niya. Siguro may pasyente siya doon. <laughs> Namiss niya ang Jollibee. Pag sabi ko na daan kami para kumain ng Jollibee, Diyos ko, ang saya-saya niya. Gusto niya now na. Nung last week nung sinabi ko, sabi niya, "Now na, Mama." <laughs> Excited yarn. Suksok na, dali na. Suot na ang Crocs. Antayin namin si Bernie umakyat ulit. Kasi ito lang naman yung natira. Kasi siyempre may dalawang bata, tapos may bitbit. Sobrang init, grabe.
Grabe.
Woo! Ang mata ko namaga, oh, kasi wala akong tulog kagabi, as in. So mag-short lang tayo kasi mainit dun ang ating puntahan. At sinarado ko na din yung blinds doon sa likod para hindi mainit dito sa room namin. Nag-extra trabaho pa tong batang to, oh. Dumaan kami supermarket, may binili lang ako. Okay na? O, maleta mo, dala na maleta mo. Kay yung pasyente mo doon nag-aantay. <laughs> Diyos ko, ang arte. Ala, sige. Muy bien. Go na, go na.
So, naka-ready na sila. So, I think they will be good for the long drive. <laughs> Meron silang tablet dalawa. Lagyan namin ng cartoons na gusto nila. Tapos may binili akong ganito, oh. Sa Shein. <laughs> Pang-entertain sa kanila. Tapos ganito. Pang stick ba? Enjoy kayo dito sa likod. <laughs> Ang haba kasi ng biyahe. We are hitting the road na. Tapos, yung ita-travel namin is 5 hour and 30 minutes. Ha? Vale. Espera, game. Kasi yung total travel going to Portugal, kung magbiyahe ka straight is 12 hours. So, ang ginawa namin is mag-stop kami halfway. Mag-overnight kami, magstay kami ng one night in the middle and then continue tomorrow. Travel going sa Portugal. Si Era is nag-start ng maboring. Let's see. Sanay naman na sila sa ano eh, sa long travel. Hindi ito first time nilang mag-travel ng mahaba kasi last year is nag-travel din kami ng like 10 hours dire-diretso. Walang, I mean, stop over for pee or have a snacks. Hey! <laughs> Tapos minsan, pag may long weekend, nagta-travel kami ng 3 hours straight. So, sanay na yan sila. Pero ito, 5 hours, medyo nag-i-start na siya. Kasi nga, hindi siya masyado ano sa kotse ba. Hindi niya, ayaw niya yung, alam mo yung kinukulong siya. Gusto niya kasing gagalaw. Na nagrereklamo na siya. <laughs> Era! You want to see Ate Darren? Era, gusto makita si Ate Darren? Si Tita? Kasi nabobored na siya. Gusto niya daw. Sabi ko sa kanya may regalo ako. Mira!
Què es diu?
Gracias, mama.
Ay, qué content! <laughs> Happy yarn? See? Diyos ko, paborito niya. Wow! Ves? Magporta, ves? Siyempre may regalo, eh. Gutom na ang aming isang pasahero. Gima! Wow! Que Deus? Muy bien. Si Ira tulog eh. Nagsuka siya. My Yan, hindi siya nakaabot ng 1 hour. <laughs> Nagsuka na siya. Nakatulog siya. Satisfied? Kanina nagpapakyut siya eh. Kawawa yung isa, basa yung damit, lagyan ako ng tissue. Yum! Gising na ang prinsesa! Hola!
Mira.
Captain Tupper. Uy, mahulog.
Ditos.
Muy bien.
Bonito, mama. Mama, tengo mala.
Look, binili ko yan sa Shein. Mga pang-entertain sa kanila. <laughs>
Qué rápido, mira.
Mga ganyan, o yan. Mga binili ko yan Shein. Muy bien. Almost ano na tayo. Halfway na tayo. 2 hours na lang at 54 minutes na ang natira. And then, yung weather nila is dito is 37 degree. My goodness, super init. Parang disyerto. Oh. So, nag-stop by kami dito to grab food. Lunch muna tayo before to proceed na naman sa ating travel. 2 hours, ano na lang, and a half ang ating ida-drive.
Papa, que me pica.
So, maganda tong ano, na stop over na naming restaurant.
Papa, mama.
Eh, sit down lang, Aira.
Quiero bien.
No.
Sounds. Object. No.
It's good, love.
Yeah, it's good. No. Like canelones, no?
Oh yeah?
It's good.
This looks also good.
Let's enjoy.
Ang kids, meron silang nuggets and patatas. Namit, Aira? See? Namit? It's good, love?
It's good, yeah.
Yeah? Ang bilis ni Gim kumain. Ay, hinay lang, Gim. <laughs> Tsura niya ay. Namit? Harap, Gim? Din gusto mo makadto, Gim?
Mama,
Jollibee? No? Ah, oh. Sa bahay na to. Pauwi na to sa bahay. Gino-joke ko siya na pauwi na kami sa bahay.
Mama.
Gusto niya Jollibee na hanap.
Ya está más Jollibee.
<laughs> Why ah? No? No more Jollibee? <laughs> <laughs> Lo! No, nem, espera, game hipos. Nem premia hotel y después jollibee, ¿vale? Sí? Pues hipos na, hipos na, ¿vale? Stop na, stop na. Molve.
España.
Muna tayo sa hotel. Mapapark lang kami. Blurred naman tong ano ko ay camera, oy. So dito na kami sa hotel. Mag-check-in muna tayo. Iniwan namin sasakyan doon sa labas. Tapos magpa-park na lang pag makuha na yung key papunta sa parking. Eh, rami na ang dumi nila. <laughs> Where's the reception, no?
Look like this.
Aya? Hey, Gim!
Hola.
We are here sa lift na paakyat sa aming room. Hotel. Uy. What number, love?
832.
Mag-room hotel tour tayo. Executive room daw to, pero parang <laughs> liit dahil nga siguro dami kaming gamit. Vale? A ver? No, ma? Un, dos, tres. Lumpat. Kita mo lang. <laughs> My God. Ano to? Uy, may fridge sila. Mini bar. So, ano siya? Free siya, included. We can have it. May malaking tele. Dalawang bed. Isa yung malaki at isa yung double. And then, may view tayo dito. Ito ang pa-view nila dito sa ating hotel. So, may dalawa silang cabinet dito sa entrance. Tsaka ito. Ito yung kanilang cabinet. Umiihi sila sa loob kaya tayo magpag-video doon. Dito tayo, mayroon silang whole body mirror. Wow! Kapagod after 5 hours na <laughs> driving. Diyos ko, kakapagod. No, Kim? Wow, yung dalawa.
Yan ang gusto nila eh. Tapos si Ira, yan gusto niya. Talon-talon. So, ito yung kanilang toilet.
I try to park outside, no?
Okay. Wow, ang sabon nila is Ritual. May mga compliments. Uy, ang galing. Ritual yung kanilang sabon. Wise na ngayon mga hotel ba, ganyan yung sabon nila. Hindi na yung maliliit na nilalagay lang dito. So ngayon pa-refill-refill na lang sila kasi binubudol eh. <laughs> Hindi na mabudol yung mga sabon nila. Tapos dito is inodoro. So naghahanap ako ng tsinelas, pero wala ako nakitang tsinelas dito. Wala naman dito. Tingnan natin dito sa kabila. Ito meron sila dito. Pero may what? Ah, may bathrobe. Ah, meron dito, dito, dito. Ito siya. Ay, muy bien. Very good. Isa lang naman to. Diyos ko. Naka-check-in family, tas isa. <laughs> Diyos ko. Ipo-full blast natin yung ano, yung aircon dahil ang init pa rin ang feeling ko. Kasi dito is nasa 35 degrees, my goodness.
Mama, Mama,
Bale. Ayun sila. Muesli bar. Kain tayo ng kanilang muesli bar. Fruits, ang flavor, berries. Oh, nagutom ako. Gusto niyo? Gusto niyo?
Sí.
<laughs> Share, ah? Ha? Ah, malunggim. Okay. So, we are ready to go. So, punta kami ng center ng Madrid. I-meet ko yung aking pinsan doon at saka yung pamilya niya. Ito na yung chance namin na magkita. So, ready, guys? At kakain kami sa Jollibee! Kasi dito na yung may Jollibee ba sa Spain, sa Madrid ang Jollibee. So, <clears throat> isa din sa rason <laughs> yung stopover namin dito. Ma-meet ng pinsan ko and then makatikim na naman ulit ng Jollibee.
Jollibee, ano?
Sige, talagang as in, kanina pa yan. Nangungulit, Jollibee, Jollibee. Parang hindi ako komportable sa suot ko dahil open siya, oh. Ganyan siya. Tapos makita yung bra. So finally, back to my clothes kanina kasi nga hindi ako komportable doon. Sobrang open dito. Medyo conservative tayo. <laughs> Hey! Hey, Ra! Game!
L'ascensor, ya arriba. Aquí.
See? Pinaliguan namin sila. Kasi mamaya, baka late na kami makabalik sa hotel.
So, nag-voice over na lang tayo dahil ang music ni Kuya sa loob ng sasakyan is napakalakas. Mag-copyright tayo. So, yan, papunta na kami ng center. At saka nagchika-chika yan sila ni Bernie dyan sa loob ng sasakyan kaya hindi ako makaarangkada.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrificing love. Before you I will. You should be here with me. No wasting time, yeah, you.
Nagbabayad sa taxi. Ang daming tao. Dito kasi yung Jollibee sa center. Ay, Ra! Mira, natawa to. Ano ra game, oh? Ano ran? Ano ran? Ano ra game? Ano yan? Ano yan?
Jollibee.
Jollibee! <laughs> Duwang hilang itsura, pero suplada mong gali. Hindi. Gasula, oh. Hola! Big girl na gali ikaw.
Game dius hola?
Girl no?
Game.
Ang Jollibee naglantaw.
Dius hola?
Mapatay ka, Jollibee.
Eira.
Naghibi na ka.
Eira.
Sa yes, second time na tayo.
Dius hola?
Pero maliit pa to, gamay pa to.
Oo nga, dugay na
Hindi niya maarumduman. Ay, sasakyan naghibi.
Oh, lagi.
Pagkauli na sa Barcelona, kay way ka man naga Jollibee amang.
Ayun, kita.
Hindi ka taman pa Jollibee.
Ayun o.
Abi niyo kamo kay katuan ni Gindi ang Jollibee. <laughs>
Vols anar al Jollibee?
Si Darin excited na makita.
Wow, ang pinakahihintay ni Gim. <laughs> Yum, Gim. O si Ira din, oh. Hola. Darin. Diyos ko, na-miss talaga ni Gim ang Jollibee. Ay, kawawa ang mga bata. Gutom, oh. <laughs> Ikaw din?
Wala na.
Gutom sila. Or na-miss lang talaga ang Jollibee.
Si Annalyn as well.
Why sa Barcelona eh, di ba, Gim?
Ayun lang.
It's like,
My God, nagutuman ang mga anak ko, oh. Ira! Kararating lang namin dito sa aming hotel. Hindi kami nag-spend ng matagal doon kanina sa center dahil bukas is maglo-long drive na naman. So, kailangan din ni Bernie magpahinga. At mga pagod din kasi ang mga bata din. Si A-Game, hindi siya kasi nakasiesta kanina. And then, yung asawa ng pinsan ko is may trabaho din bukas. Kaya kailangan na mag-say goodbye sa kanila. Nag-dinner lang kami dun sa Jollibee. Tapos nag-ikot-ikot. And then, go, yung isa, tingnan nyo. Talon-talon na naman dito sa bed. Yeah, so we're going to prepare. Patulugin na itong mga batang to para bukas. Maaga naman gising, breakfast. At mag-ayos ng mga gamit, then travel na naman tayo. Long drive na naman tayo. So, see you next time. Bye! Good night na! Bye-bye na!
Bye! Bye!
Pahama, Game Suksok!